Hindi nagpatinag sa ulan ang mga dumalaw sa Loyola Memorial Park sa Marikina. Ang ilan pa nga sa kanila sa sementeryo na nag-overnight. May live report ang aming kasamang si Joshua Garcia. Joshua?
Rise and shine, Pilipinas! Rise and shine, Audrey. Tama ka dyan, bagamat may bahagyang pagulan ngayong umaga at ito nga tumaambo pa rin, ay patuloy pa rin ang dating. Audrey, may iba naman na kahapon pa lang ay narito na. May dalang mga sariling tent at dito na nagpalipas ng gabi. Anila, minsan lang naman daw sa isang taon at sa ganitong paraan ay nababawasan rin kahit papaano ang kanilang pangungulila sa mga yumao mahal sa buhay.
Yung pag-aalaga, napakabait kasi nanay namin. Siyempre, sa isang taon lang naman punta mo yung magulang mo. Kailangan eh, dalawin mo naman sa kahit isang taon na lang eh. Madalaw mo, hindi puro negosyo na lang. <laughs> Hanap buhay.
Dinalaw namin yung anak ko, tsaka yung asawa ko. Actually, ngayon lang taon na to kasi kamamatay lang yan eh, nung August 31.
Audrey, ayon sa pamunuan ng Loyola Memorial Park, inaasahan nilang aabot sa 120,000 ang dadagsa ngayong undas. Kasalukuyan naman ng ipinatutupad ngayon ng lokal na pamahalaan ng Marikina ang rerouting scheme sa bahagi ng Loyola Memorial Park para maibsan ang inaasahang pagbigat ng daloy ng trapiko ngayong araw. Simula alas 12 kahapon hanggang alas 12 ng hating gabi sa 2 ng Nobyembre, one way lang ang kahabaan ng A. Bonifacio Avenue at Sumulong Highway. Habang ang mga sasakyan sa eastbound ay pinapayagan lang na makadaan sa Barangka Flyover papuntang Marikina Bridge, diretso na sa Marikina City proper. Audrey, nasa mahigit 50 tauhan naman na nakadeploy ngayong araw na kinabibilangan ng Motorcycle Unit, Special Traffic Action Group, Patrol, Wrecker at maliban pa ito sa Multiplier Force mula sa Bantay Bayan at Marikina PNP. Paalala rin na Audrey ng pamunuan sa mga bibisita ay mayroon na nilang mga designated na lugar para pagtapunan ng kanilang mga basura para mapanatili na rin ang kalinisan. Audrey, maliban naman sa nabanggit natin na Command Center ng Marikina PNP at Health Services ng Philippine Red Cross sa entrance ay may mga nakapwesto rin na mga command post dito sa loob mismo ng sementeryo. At ito nga ay mapanatili din na para mapanatili rin ang seguridad at kaayusan maging ang kalinisan sa kapaligiran ng sementeryo. Audrey?
Okay, Joshua, may mga napansin ka na bang personalidad na nagtungo as early as now dyan sa Loyola Memorial Park? Lalo na, noong mga nakalipas na panahon lamang, buwan, nasawi yung sumakabilang buhay yung dating alkalde ng mayor na si dating Mayor, Marikina Mayor Bayani Fernando. May mga personalidad na ba na nagtungo ngayong umaga dyan?
Well, Audrey, inaasahan na mayroong mga dadating na mga bibisita doon sa mga kilalang personalidad katulad na nga lang kay dating Senador Miriam Defensor Santiago dito sa libingan. Pero ngayon wala pa tayong napapansin ng mga VIP na dumadating. Siguro ay medyo maaga pa pero mamaya ay asahan na may mga dadating na mga bibisita. Audrey?
Maraming salamat, Joshua Garcia.